Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez ang kahandaan ng Kamara para sa ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Lunes. Silipin natin yung imbitasyon sa pagtitipon, gayon din ang pinakabagong sitwasyon sa Batasang Pambansa. Sa ulat yan ni Mela Lesmoras.
Dito sa Batasang Pambansa sa Quezon City, nakapwesto na ang mga OB van at mga crew ng iba't ibang media companies, kabilang na ang inyong pambansang telebisyon bilang paghahanda sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa July 22. Pagpasok naman sa main building, bubungad ang larawan ng presidente sa higanting LED wall at ang katagang SONA 2024. Sa plenary hall, kasado na ang setup ng in-house team at Radio Television Malacañang o RTVM. Inaasahan na itong SONA 2024 ang may pinakamaraming panauhin sa kasaysayan dahil ang bilin ng presidente tanggapin ang lahat ng mga nais dumalo rito. Kaya naman dito sa plenary hall, mapapansing nakalatag na at nakahanda ang mga upuan para sa mga bisita. At bukod dito sa session hall ay meron ding iba pang mga kwarto na magsisilbi ng mga viewing area ng iba pang bisita sa pagtitipon. Narito rin ang pasilip sa imbitasyon para sa mga bisita. Simple pero elegante. Nakaipit din ang iba't ibang passes na kailangan sa pagtitipon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, all systems go na sa Kamara para sa SONA ng presidente sa Lunes. Bawat mambabatas, handa na niyang makinig sa magiging talumpati ng presidente, lalo na sa ilalatag niyang mga tagumpay at priority measures. Pagtitiyak ng House Leader, kaisa ng Pangulo ang Kamara sa pagsusulong ng reforma at mga programang ibayong magpapaunlad sa bansa. Si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda, inilatag din ang mga usaping inaasahan niyang mababanggit ng Pangulo sa SONA. Anya, bagamat marami pa ring hamon sa bansa, marami ring nakamtan ang administrasyon, kaya't kumpiyansa siyang maraming ibibida ang Pangulo pagdating sa usaping pang-ekonomiya. Para naman kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, kapakanan at proteksyon ng OFWs at iba pang manggagawa sa bansa ang inaasahan niyang mapapabilang sa mga isusulong ng presidente sa okasyon. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.